Ang recommended na toothpaste po sa bata ay kiddie toothpaste. Hindi po pwedeng gamitin yung adult toothpaste sa mga ngipin ng bata kasi mataas po yung fluoride content ng adult toothpaste. Ang kiddie toothpaste po ay merong sodium fluoride. Ang fluoride po ay nakakatulong para maging matibay ang ngipin. Pea size lamang po ang ilalagay na toothpaste sa toothbrush ng bata. Ang adult toothpaste naman po ay merong sodium monophosphate. Ito rin po yung fluoride na nakakatulong para mapangalagaan or mas maging matibay ang ngipin ng tao. Mahalaga rin po ang topical application ng fluoride sa mga ngipin natin. Kaya kung gusto nyo pong pumunta po kayo sa mga dental clinic kasi po meron pong ino-offer na topical application of fluoride sa mga dental clinic. Kaya much better pong mag-visit sa mga dental clinic. Salamat po sa panonood.